Hello po mga manay and welcome sa ating kusina. And for today's video, ang gagawin naman natin ay magluluto tayo ng ating pang-ulam. At gusto kong i-share sa inyo itong aking recipe dahil I'm sure na magugustuhan po ng mga hindi kumakain ng baboy. So for today's video, magluluto tayo ng ginataang chicken na binagoongan. Yes, napakasarap nito at something may kick ng anghang na sure na magugustuhan po ninyo. So nandito na yung mga kailangan nating sangkap, kaya pwede na tayong mag-umpisa. So bago tayo mag-umpisa magluto, eto muna yung ating mga kailangang sangkap. Una, meron tayong six hundred grams na uh, chicken breast. Kinat ko na siya ng pahaba, gaya nito. Ayan mga manay. So malinis po yung aking kamay. So pwede nyo ikat sa nais nyong laki, or pwede rin kayong gumamit ng puro hita, puro pitcho, puro wings. Nasa inyo yan mga manay. Then, meron tayo para sa ating uh, pagigisa. Gagamit tayo ng uh, bawang, sibuyas. Meron din tayong kamatis at siling berde kasi masarap kapag may konting kick ng anghang. Pwede rin tayo mag-add ng labuyo. At para sa ating bagoong alamang, eto po ay luto na. So meron na ako netong recipe kaya pwede niyo pong bisitahin sa mga magtatanong paano ko to niluto. So ito yung magpapasarap sa ating lulutuin ngayon. Then, meron tayo ritong talong. Siyempre, hindi mawawala ang talong. Bale, uh, ang gagamitin kong talong dito ay walong piraso po na medium size ang sukat or nasa inyo kung anong gusto nyo. Pwede nyo rin yan palitan ng sigarilyas or kung gusto nyo sitaw, pwede nyo palitan ng iba't ibang gulay. Siyempre, meron din tayo ritong gata. So, ito yung gagamitin natin. Isang pack ng, ayan, ito po ay two hundred milliliters. Yan. At para sa pampalasa, maglalagay tayo ng paminta at meron din tayong mantika. So, ang gagawin natin, ang una ay uh, magpa-pan fry tayo ng ating talong. Magpapainit muna tayo ng ating pan. Then, maglagay na tayo ng oil. Okay. Then, kapag yan po ay uminit na, ipapan fry lang natin ang ating mga talong. So, pwede rin po kung gusto nyo okra, pechay, kung anong gusto nyo gulay, pwedeng pwede naman dito sa ating recipe. Ngayon na mainit na, pwede na natin ilagay. Dahan-dahan po.
Mapapa-only rice na naman po ang inyong pamilya kapag na-try nyo itong ating niluluto ngayon. Napakasarap po nito. Kasi marami tayong mga viewers na hindi daw kumakain ng pork. So, yan. Gagawa tayo ng recipe na magugustuhan ninyo para hindi puro prito, adobo lang ang ginagawa natin sa manok. Pwede rin pong gataan. Ingat lang matalsikan ng mantika dahil mainit talaga. Then, baliktarin natin isa-isa. Hindi naman kailangan sunog na sunog yung pagkakaluto natin sa ating mga talong. Ganyan lang. Kung meron kayong karinderya or may resto kayo, pwede nyo rin po itong idagdag sa inyong siniserve sa mga customer. Dahil madali lang po itong lutuin. At dahil okay na, so pwede na natin itong hanguin dito sa ating pan. Then maglalagay pa tayo ng ating ipiprito. So dahil okay na itong ating mga talong, ayan, hanguin na natin. Then, gagawin natin ay isi-set aside muna natin to. Tapos, dito sa ating pan, dito na rin tayo magigisa ng ating bawang at sibuyas. So, maglalagay ako ng konting oil. So, ilagay na natin ang bawang. Sa bawang at sibuyas, nasa inyo kung gaano karami yung gusto nyong ilagay. Then, isunod ang sibuyas. Pwede rin kayong gumamit ng sibuyas na puti. At kapag naamoy nyo na yung aroma ng sibuyas at ng ating bawang, ilalagay na natin dito yung ating chicken. Bago natin haluin, titimplahan natin yan ng paminta.
Then, mix na po natin. Halu-haluin natin. Then, pagkatapos natin mag-gisa, hayaan muna natin to ng mga at least two to three minutes bago natin balikan at lagyan ng mga pampalasa pa. So, ngayon, after three minutes, i-check na natin kung ating niluluto. Haluin natin. Ang bango. So, kapag ganito na, pwede na natin ilagay ang kamatis. So, dalawang pirasong kamatis po itong aking ginamit dito sa ating recipe. Then, maglalagay na tayo ng bagoong alamang. So, three tablespoons po ito. Bali po ito ay hindi ganon kaalat. Pero hindi na tayo maglalagay ng asin kasi may timpla na yung ating bagoong alamang. Pero kung gagamit kayo ng hilaw, yung hindi pa naluluto, pwede rin naman po. Tatansyahin nyo lang kasi medyo maalat-alat po talaga yon. Ayan. Halo-halo lang. Ang bango. Then, hayaan ulit natin ng mga two minutes. Ngayon, after two minutes, hahaluin na ulit natin. Matagal po talaga akong maggisa para po talagang kapit na kapit at maluto po yung ating kamatis para iwas panis kagad. Then dito, ilalagay na natin ang two hundred milliliters na Coco Mama. Ayan po. Para creamy, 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 creamy. Buhos natin yan lahat. Then, haluin natin. Pagkatapos natin mahalo, hayaan po natin yan na lumapot. So, lutuin natin to ng mga at least ten to fifteen minutes.
So, ayan mga manay, after fifteen minutes, sa katamtamang apoy lamang po. At eto na, na-achieve na natin yung lapot na hinahanap natin para sa ating niluluto. So, dito dahil okay na to, ilalagay na natin ang ating naprito na talong. Then, syempre, isusunod na rin natin ang ating sili. Then, haluin natin. Dahil luto na po yung ating talong, pwede na natin patayin ang kalan. At ready-ready nang iserve ang ating napakasarap na ginataang chicken binagoongan. Dahil napakasarap pong kainin na malutong yung mga sili. Ayan. So, okay na. Tikman natin dahil hindi tayo naglagay ng asin. Grabe, perfect. Panalong panalo. Pero again, kayo po yung masusunod sa timpla na nais ninyo. Pwede kayo magdagdag ng mga pampalasa na gusto nyo pa dito sa aking recipe na binahagi sa inyo. So, patayin ko na yung kalan at ready ready nang iserve. Dahil excited na ako, maglalagay na ako dito. Mahilig po talaga ako sa maanghang. Ayan. Tapos ang lapot ng gata natin. Lagyan pa natin ng sili. Eto na. Ang ating napakasarap na ginataang chicken binagoongan. Ayan, eto na yung pinaka-exciting part na titikman natin. Ayan o. Oh. <laughs> Napakasarap nito. Kanin na lang ang kulang. Pwede mo siyang papakin kasi hindi siya sobrang alat. Samahan pa ng talong. Yung anak ko po, gusto nang tumikim.
Ano yan? Ay, nga pala.
Mm. Panalo.
Kanin na lang talaga ang kailangan dito. So ayan mga manay, muli ako po ang inyong Madiskarteng Nanay at sana po masubukan niyo tong ating recipe dahil I'm sure na magugustuhan niyo po yung timpla. Napakasarap, saktong-sakto lang ang lasa. And again, pwede naman kayo magdagdag ng mga pampalasa na nais ninyo. So magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Ako po ang inyong Madiskarteng Nanay. Tara, kain po tayo!